Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay ililipat ko ito guys dito sa malaki kasi dumadami na siya guys oh. Imaliit lang tong paso. Ilipat ko dito sa malaki-laki guys. Dito. Sige, samahan niyo ako guys sa aking paglipat ng aking tanim. Kasi ay nako, nasira ng aking stand. Ang aking stand ay nasira na, natanggal. Wait lang guys ah. Ay, ay sorry, naanuhan. Diyan muna kayo. Kasi maliliit man to. Ilipat ko muna. Tanggalin ko muna to. Kasi bawas.
Ano natin kasi, ano na. Oh. Ayan. Kasi mayroon na naman tutubo, oh. Dagdagan natin ng, tapos mamaya abunuhan natin. Uh, ano siya eh. Diligan natin guys. Kasi para ano siya. Ayan.
Yan na siya. Tapos dito na naman tayo sa maliit. Basahin natin guys para ano. Tapos ito dito natin itanim. Ito yung mga maliliit. Mga bagong sibol. Lagay na natin siya. Mabilis lang naman ito mabuhay.
Ayan na. Yung aking mga bato. Kasi may mga bato-bato to. Hugasan ko. Tapos dilig natin ulit yun. Para mabuhay talaga siya. Ayan na ang aking halaman. Plantita, plantito. Mahilig talaga ako magtatanim-tanim. Okay. Ayan na guys, tapos na akong... Wait lang. Ang dumi ng kamay ko. Ayan guys, tapos na akong magtanim. Ayun na yung isa. Ayan na yung isa. Ayan. Tsaka yung isa. Yung snake plant. Ito. Ito na yan guys, ang aking tanim. Itong isa okay naman to. Okay na taba-taba niyo. Ayan guys. Ito din gusto ko to ilagay. Itanim ko na rin to. Kasi nakababad lang kasi to eh. Tatanim ko din yan sa ng paso. Hanapan ko ng ibang paso siya. Para lumuano naman siya guys. Okay guys, thank you for watching. Thank you for watching. Please guys, don't skip my ads guys. Please help me to. Ay, napagod ako. <laughs> Sobra talagang mataba. Ay, please guys, don't skip guys ha ang aking vlog. At salamat, salamat sa iyong pagpanood. Thank you, thank you so much. Bye-bye.
See you the other video. Sorry guys, <laughs> talaga hinihinga ko ang, ang bilis kong mahingal ngayon, taba. Hindi naman ko tumaba, bumaba na nga ako kasi dati seventy-two, seventy-five ako, ngayon seventy-two na lang ako eh. Kaso lang para bang hingal ako lagi. Nagda-diet naman ko. Hindi naman ako kumakain. Ewan ko ba? Bakit ganun? O sige, day. O sige guys, sige na, mabulol-bulol na. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Sige na. Hi, bye-bye. Thank you for watching. God bless you all. Bye. See you the other video. Ang kamay ko, ang dumi-dumi.